Kain po. Sarap nito guys. Mm. Gawin ko muna. Sobrang init. Ewan. Ang weather hindi maintindihan. Kaya ka masipon, maubo dahil sa weather. Sobrang init, mamaya kunti ng ulan. Kain tayo salad. Pag gumawa kayo nito guys, depende sa inyo kung anong sauce ang ilagay ninyo. Meron yung iba nilalagay nila yung mayonnaise, yung kunting asukal, kunting asin, or lemon. Para masarap, uh, lagyan ng kunting honey at uh, cheese. Pero sa akin naman ay simple lang. Kunting asin, kunting paminta, kunting honey para medyo manamis-namis. Lagyan ko ng kunting asin at saka ano guys, saka kunting honey. Pero may ano nito guys eh, may binibili na ano na, na tawag dito yung sauce. Pwede rin yung, ano ba yun, uh, thousand dressing ba yun? Or meron din yung nakabote, ewan ko ba yun, yung sa Japan na made. Ganda. Harap. Kain po tayo. Ito kasi hindi mo na kailangan ng ano, ng magluto ng gulay. Ito ay hilaw. Hilaw pero ano, masarap. Pang salad. Mm, sarap. Yung video ko putol-putol guys, oh. Sira na itong ano, yung C P ko. Hindi na lang bago pero wala tayong pambili. Nasipon ako, naubo dahil sa klima. Ito tulad nito, oh. Medyo mainit, mamayang kunti. Mag-ulan na naman. Uso pa naman dito guys yung ano, ubo, sipon. Alam mo naman mga amo, pag nag-ubo-ubo ka at saka nagsipon ka kahit kunti, takot yan sila. Sabihin nila, wear, wear the mask. Pero pag sila, sa harapan mo pa na ubo yan.
Sa Pilipinas pala guys, ay ano, nag, nagtatanim na sila ng mga lettuce kasi di ba mahal ang lettuce. Sa Pilipinas, unti-unti na silang nag, nag ano, nag, uh, nag, nagtatanim ng lettuce para ano, kahit sa gilid lang ng bahay niyo or pwede kayong gumawa ng garden, magtanim-tanim kayong ganyan para hindi na kayo bibili. Kasi sobrang mahal, di ba? Sarap ng ulam ko, ano, shrimp. Di ko yan binibili guys. Binibigay sa akin pag, pag Sunday, pag day off ako. Binibigyan ako ng mga kasamahan ko ng uh, ulam, pinapadala sa akin pa uwi. Alam mo naman dito sa bahay, sariling kayod, pag hindi ka nag, ano, naghanap ng, ng ulam mo, wala kang pagkain. Ano lang, itlog ako palagi sa kakanin. Kaya, mm, taba-taba. Ay, at saka ito pa rin pala, oh. Shout out sa nagbigay sa aking inay Arya na binigyan ako ng isang box na medium size ba yun? Na pang salad. Kaya ito, ginawa ko. Para hindi na ako magbaba, magbili ng gulay sa baba. Ito na lang yung aking kakainin. Problema ko na lang yung, ano nga, um, sa sunod na araw hanggang, hanggang Sabado. Minsan guys, pag nanginginig-ginig na ako sa gutom, aywan, gusto ko rin sana mag, maglagay ng ano ba, mag-ipon ng mga biscuit, ganyan. Para pag nagutom ka, may kakainin ka. Kaya lang minsan, pag wala kang budget, wala kang ano, hindi ka makabili. Pag sahod naman, alam mo naman kung saan napunta, di ba? Inuuna ko talaga guys ang mga importante para hindi tayo ma-terminate. Tsaka na yung sarili ko pag ano, pag wala na tayong bayarin. Pag wala ka na utang, pwede mo na mabili ang gusto mong kainin, pwede mo na mabili ang gusto mo, kung anong gusto mo. Di ba? Pero pag habang may utang ka pa, utang mo muna unahin mo bayaran para hindi ka madisgrasya. Oh, di ba? Sarap guys, crunchy. Mm, laglag. Kumain na ako ng kanin pero kung ano ko na ito. Ito na lang yung last ko. Tsaka ito kaninang ulam ko.
Pag nag, pag nagsalad kayo, depende na sa inyo kung ano inyong ilalagay. Pwede rin na kayo na lang gumawa ng sauce nyo. Pwede rin bumili kayo sa labas. Or bumili kayo sa Park and Shop or sa Welcome kasi meron naman yan doon. O di kaya bumili ka ng uh, mayonnaise. Yung sa cucumber salad namin, lagi namin nilagay yung nilagang itlog, mayonnaise. Sarap. Saka lagyan mo ng konting ano guys, paminta. Sarap. Manghang konti. Masarap sana kung may ano, kung may lemon, pigaan mo ng lemon, kaya lang wala man lemon sa loob ng ref. Mm. Sarap. Yung iba, pag kung hindi, kung hindi lemon, ay kung hindi honey, ang patak mo dyan, yung kunting asukal lang guys. Huwag madami. Yung, yung lasa niya eh, may merong may tamis-tamis konti at saka yung may maasin-asin. Saka yung maasim-asim na konti. Hmm, sarap. Kung ayaw mo ng gulay, ito na lang kainin mo. Kasi meron iba yan na parang ayaw nila na kumain ng mga gulay na ginisa-gisa na gulay. Kaya ito na ang gawin mo. Hmm. Sarap. Meron pala ito guys na bibili sa market o di kaya sa mga supermarket. Sa market, mga fresh din yan. Minsan naka-plastic na. Kung sa supermarket naman, tulad ng mga, tawag dito, ang Park and Shop, naka ano yun, naka-box. Sa market siguro ganun din, naka-box. Hmm. Salamat ako sobra sa mga kasamahan ko guys pag Sunday. Um, nagbibigayan sila ng mga pagkain, mga steam, ah, nilagang kamote, mais. Minsan, ang dami kong madalang pauwi na pagkain. Kasi pag dito, puro na lang noodles. Na, puno na itong ganong noodles, ng instant noodles ang cabinet. Ganyan naman yung ano, di ba may amo kang ganun na, you can cook, cook uh, noodles for you. Oh, okay. Sabi mo na lang, mm, tango-tango ka lang kahit parang ayaw ng loob mo. <laughs> Kaya pag Sunday ng gabi, ang dami kong karga. May tinapay, may ulam, may ganito, pang salad.
Hindi naman makareklamo si amo kahit nailagay ko doon sa ref. Alangan naman bulukin ko sa labas. Di ba? Eh kung sila nga hindi namimigay ng pagkain nila, oh. Hindi, hindi mo pwedeng galawin yung pagkain nila. Kaya dapat maghanap ka ng paraan na makakain ka. Ako minsan magsaing ako, lagyan ko ng ano, isang itlog sa ano, sa sapaw ko sa kanin. Tapos pag naluto na yung kanin ko, luto na yung itlog, oh. May kanin na ako, may ulam pa. Pero nakakasawa naman guys na always ganyan. Buti sana kung sa Pilipinas ka eh. Pwede ka doon bumili ng sardinas. Bili ka ng tuyo. Oh. Prituhin mo, sarap, di ba? Yung sardinas mo, lag, uh, bilhan mo lang ng mga kung ano-anong ano dyan eh. Igisa mo rin, lagyan ng konting gulay-gulay. Eh dito mahirap, hindi ako nag, ano, mamarket. Kaya tiis ka talaga. Pag Sunday yan, ang dami naming food. Sama-sama kami kumakain, dami namin, pero ano, ang sasarap ng mga pagkain. Kaya kung may mga tira-tira yan paggabi yan, binabalot nila yan sa ano, hati-hati kami lahat. Dapat isa sa amin, pag may mga sobrang pagkain, hati-hati, ibalot kahit isa-isa lang naman. Oh, ito sa'yo, ito sa'yo, ito sa'yo. Ang galing. Eh di bawat isa sa amin may ano, may ulam na dala pauwi. Mm. Ito lang ulam pero masarap. Busog. Oh, boss. Hmm. Kainin na natin ito kasi ano. Di ba, mula pa ito kahapon guys, ito ang ulam ko. Ginagawa ko minsan, dalawa, tatlo, yun lang. Hindi man tayo pwede kumain ng ubusin mo lahat. <laughs> Baka ma-high blood tayo. <laughs> Ano to? Nakaka-high blood. Ubusin ko na kasi dalawa na lang. Para hindi ko na itago sa ref. Diba?
Itong C P ko, need na talaga ng ano, oh. Need na talaga ng bago. Sorry guys, nasipon ako dahil sa ano ba, sa klima. Ang dami ko nang nainom na gamot. Saka ano, nag-inom ako ng daming tubig. Yan. Pagkatapos ng sipon, ang susunod dyan, ubo. Ganyan naman yan. Diba? Mm, sarap ah. Nabusog ako sa gulay. Sa salad. Mm. Kaya high blood. Mm, sarap. Luto din to ni ano, ni Inay Ariana. Yung nagbigay sa akin ng ano, ng pangsalad. May, meron pa doon binigay niya na ulam na ano, na, ano ba yun? Spare ribs na may ano, chestnut. Mm. Sarap. Yan. Sorry. <laughs> Mm. Diba? See you on my next one. Okay? Bye-bye. Love you.